Na ikaw na ba'y nagtanong kung bakit tila hindi naririnig ang iyong mga panalangin? Bakit sa kabila ng lahat ng iyong pagsisikap at katapatan, hindi mo marinig ang tinig ng Diyos? Maaaring nakakainis, nakakapanghina ng loob at kahit magdulot ng mga pagdududa tungkol sa iyong pananampalataya. Ngunit alamin na may mga dahilan kung bakit ito nangyayari at maaaring mas karaniwan ito kaysa iyong iniisip. At hindi ko sinasabi ito ng basta-basta dahil ako mismo ay dumaan sa ganitong sitwasyon sa isang mahabang panahon ng aking buhay. At ngayon, nakikita ko ang mga bagay na aking nagkakamali at maaari ko nang dalhin ang dakilang aral na ito sa iyo. Walang duda na isa ito sa mga video na nais kong mapanood ilang taon na ang nakalipas. Kaya halina't tuklasin natin ang mga salik na maaaring pumipigil sa iyo na marinig ang tinig ng Diyos. Alamin natin kung ano ang maaaring mali at mas mahalaga kung paano ito ayusin. Ang tinig ng Diyos ay isa sa mga pinakakamangha-mangha at nagbabagong buhay na karanasan na maaaring matanggap ng isang Kristiyano sa kanyang buhay. Ngunit kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa tinig ng Diyos, hindi natin tinutukoy ang literal na tinig tulad ng naririnig mo ngayon. Sa panahong ating kinabubuhayan na kilala bilang panahon ng Espiritu, ang banal na komunikasyon ay nagpapakita ng iba't ibang paraan kaysa noong lumang tipan at bagong tipan, at mahalagang malaman mo ito. Sa lumang tipan, sa panahon ng Ama, ang tinig ng Diyos ay madalas na naririnig at direktang ipinapahayag. Nagsalita ang Diyos kay Moses sa pamamagitan ng nagliliyab na palumpong, kay Elias sa pamamagitan ng banayad na bulong, at sa maraming iba pang mga patriarka at propeta sa malinaw at nahahawakang paraan. Naririnig nila ang Diyos tulad ng pakikinig mo sa isang taong nagsasalita sa iyong tabi. Sa bagong tipan, sa panahon ng anak, ang banal na komunikasyon ay naging malapit sa pamamagitan ni Hesukristo, ang Diyos na nagkatawang tao. Ang mga disipulo at tagasunod ni Jesus ay may pribilehiyong marinig ang kanyang mga salita ng direkta, matuto mula sa kanyang mga turo at makita ang kanyang mga milagrosong gawa. Ngayon, sa panahon ng Espiritu, ang tinig ng Diyos ay nagpapakita sa mas panloob at espiritual na paraan. Ang banal na Espiritu na nananahan sa lahat ng mananampalataya ang gumagabay, nagpapayo at nagbibigay ng kaginhawahan sa atin.
Ang komunikasyon sa Diyos ay madalas na nagaganap sa pamamagitan ng mga impresyon sa puso, mga pakiramdam ng kapayapaan, mga intuisyon at mga ideya na parang biglaang sumulpot. Minsan, ang komunikasyong ito ay nangyayari habang nagbabasa ng mga banal na kasulatan. Kapag ang isang partikular na bersikulo ay malalim na nagsasalita sa ating espiritu o sa pamamagitan ng ibang tao tulad ng mga espiritual na tagapayo at mga kaibigan sa pananampalataya na nagdadala ng isang salita ng karunungan o pag-udyok. Ipinaliwanag ni Jesus ang pagbabagong ito sa Juan, Kabanata 14, talata 16 at 17. At ako'y dadalangin sa Ama at bibigyan niya kayo ng isa pang mga aliw upang siya'y sumainyo magpakailanman. Ang espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan, sapagkat hindi nito siya nakikita ni nakikilala man siya, siya'y nakikilala ninyo sapagkat siya'y tumatahan sa inyo at sasa inyo. Sa pag-unawa nito, ang isa sa mga unang hadlang na maaaring makapigil sa iyo na marinig ang tinig ng Diyos ay nasa talatang ito sa Lucas, Kabanata 10, talata 38 hanggang 42. Bumisita si Jesus sa bahay ng dalawang magkapatid na sina Maria at Marta. Si Marta na masipag na tagapagpatuloy ay abala sa maraming gawain, abala sa pag-aasikaso kay Jesus at sa kanyang mga alagad. Si Maria, sa kabilang banda, ay piniling umupo sa paanan ni Jesus upang makinig sa kanyang mga turo. Si Marta na labis na nabibigatan sa trabaho ay lumapit kay Jesus at sinabi, "Panginoon, hindi ka ba nagmamalasakit na pabayaan ako ng aking kapatid na maglingkod mag-isa? Sabihin mo nga sa kanya na tulungan ako." Ngunit sumagot si Jesus, "Marta, Marta, nababalisa at nababagabag ka tungkol sa maraming bagay, ngunit iisa lamang ang kinakailangan, at pinili ni Maria ang mabuting bahagi na hindi aalisin sa kanya." Maraming tao ang lumuluhod at nagdarasal ng Ama Namin araw-araw, at gayunpaman sinasabi nila na hindi nila marinig ang tinig ng Diyos. Ngunit ngayon ay tinatanong kita, talagang nais mo bang marinig siya? O mas mabuti, inilalaan mo ba ang bahagi ng iyong oras para dito? O nagdarasal ka lamang sa Kanya upang humingi ng mga bagay para sa iyo? Isipin na mayroon kang isang matalik na kaibigan na gustong-gusto mong makausap. Kung palagi kayong nagkikita para lang sabihin ang parehong mga bagay ng mabilis at pagkatapos ay umalis ka na agad, anong uri ng relasyon kaya iyon? Malamang hindi mo mararamdaman ang koneksyon sa kanya, tama ba? Ang parehong prinsipyo ay naaangkop sa ating relasyon sa Diyos. Talagang ang kakulangan ng oras at dedikasyon sa Diyos ang naglalayo sa akin.
Ngunit walang duda na ang pinakamasama kong hadlang ay ang tinatawag kong ekspektatiba ng fairy godmother. Sa Gawa ng mga Apostol, nababasa natin ang tungkol kay Simon, isang mangkukulam na nakatira sa Samaria. Si Simon ay kilala sa kanyang mga gawaing mahika at maraming tao ang sumusunod sa kanya, iniisip na mayroon siyang kapangyarihang ibinigay ng Diyos. Gayunpaman nang dumating si Felipe, isa sa mga apostol, sa lungsod na nangangaral tungkol kay Jesus at gumagawa ng mga milagro, maraming Samaritano, kabilang si Simon, ang naniwala at nabinyagan. Namangha si Simon sa mga tanda at malalaking milagro na ginawa ni Felipe at sinimulan niyang sundan ang mga apostol. Nang dumating sina Pedro at Juan mula sa Jerusalem at nagsimulang magpatong ng mga kamay sa mga bagong mananampalataya upang tanggapin nila ang Espiritu Santo, nakita ito ni Simon bilang isang pagkakataon. Nag-alok siya ng pera kina Pedro at Juan na sinasabi, "Bigyan din ninyo ako ng kapangyarihang ito upang sino mang patungan ko ng mga kamay ay tumanggap ng Espiritu Santo." Gawa Kabanata 8 Talata 19. Matapang na sumagot si Pedro, "Mapahamak ka kasama ng iyong pera sapagkat inakala mong mabibili ng pera ang kaloob ng Diyos. Wala kang bahagi ni kapalaran sa bagay na ito sapagkat hindi matuwid ang iyong puso sa harap ng Diyos. Kaya't magsisi ka sa iyong kasamaan at manalangin ka sa Diyos upang patawarin ka sana sa masamang iniisip ng iyong puso, sapagkat nakikita ko na ikaw ay nasa apdo ng kapaitan at sa tanikala ng kasamaan." Gawa Kabanata 8, talata 20 hanggang 23. Takot sa mga kahihinatnan, sumagot si Simon, "Idalangin ninyo ako sa Panginoon upang walang anuman sa sinabi ninyo ang dumating sa akin." Marami ang nagrereklamo na iniwan na sila ng Diyos, ngunit tulad ni Simon, sila ay may relasyon na nakabatay sa kanilang sariling interes at tulad ni Marta, walang oras para sa tunay na relasyon sa Panginoon. Alam ko na maaaring hindi ito ang iyong kaso at ako ay magbibigay ng mga praktikal na hakbang na ginawa ko upang talagang makita ang Panginoon sa aking buhay. Ngunit bago iyon, bigyang pansin ito na sasabihin ko. Ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay ay hindi lamang kung ano ang ibinibigay niya sa iyo, kundi kung sino siya. Ang Diyos ay hindi isang uri ng mahikero na magbibigay sa iyo ng lahat ng gusto mo. Alam mo kung bakit?
Dahil mahal ka niya. Ngunit minsan, ikaw mismo ang hindi nakakakita kung paano walang tigil na kumikilos ang Diyos sa iyong buhay. Kailangan mong tanggalin ang piring sa iyong mga mata. Pero ang nangyayari sa karamihan ng mga tao ay ito. Binubuksan nila ang pinto para kausapin si Jesus. Nag-iiwan ng liham na may kanilang kahilingan at kapag tinanong ni Jesus, "Kumusta ka, anak?" Tatalikod sila at aalis na naman. Binubuksan lang nila ang pinto para iwan ang kahilingan at isinasara ito sa grasya at sa tunay na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Nahuhulog din sila sa bitag na palaging naghihintay na agad sagutin ng Diyos ang lahat ng kanilang mga panalangin. Hindi nila napapansin na madalas tinuturuan tayo ng Diyos ng pagtitiis at pagtitiwala sa pamamagitan ng paghihintay. Kung may isang talata na hindi ko makakalimutan, iyon ay sa Isaias na nagsasabing, sapagkat ang aking mga iniisip ay hindi inyong mga iniisip at ang aking mga daan ay hindi inyong mga daan, sabi ng Panginoon. Sa totoo lang, kung ginawa ng Diyos lahat ng aking hiniling at sa oras na aking hiniling, sigurado akong bumagsak na ang aking buhay. Noong panahon na iyon, wala akong kaalaman tungkol dito, pero ngayon, kapag inaalala ko iyon, nauunawaan ko na. Akala lang natin alam natin ang gusto natin, pero ang totoo, tanging ang Diyos lang ang nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa atin. At alam mo kung ano ang kahulugan ng lahat ng ito? Ang kawalan ng kaayusan. Ang isang buhay na walang kaayusan sa espiritual ay nangangahulugang isang buhay na walang kaayusan sa pisikal na nagre-resulta sa pamumuhay sa pagsuway sa mga utos ng Diyos. At ngayon, sasabihin ko sa iyo ang mga napakahalagang bagay na maaari mong gawin upang ganap na ayusin ang iyong espiritual na buhay. At sa gayon, lahat ng aspeto ng iyong buhay ay susulong bilang bunga. Ang unang bagay na ginawa ko upang ayusin ang aking espiritual na buhay at mapalapit sa Diyos ay suriin ang aking buhay sa pangkalahatan at tanggalin ang anumang bagay na alam kong maliwanag na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Walang alinlangan, ito ang pinakamahirap ngunit pinakamakapangyarihan. Kasama rito ang mga lugar na aking pinupuntahan, ang mga salita na lumalabas sa aking bibig, ang mga bagay na aking pinakikinggan at tinatangkilik, at maging ang mga tao na aking nakakasalamuha. Kung alam ko na may isang bagay na kinamumuhian ng Diyos at patuloy ko pa ring ginagawa, paano ko aasahan na magpapakita siya sa aking buhay habang ako'y lubog sa kamalayang kasalanan?
Sa Roma Kabanata 12, versikulo 2, nababasa natin, "At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos." Ang pangalawang bagay ay humingi ng taus-pusong kapatawaran sa Diyos para sa aking mga kasalanan, sa aking makasariling pananaw sa mundo, at sa lahat ng aking sinabi, inisip o ginawa na hindi kalugod-lugod sa Kanya. Ang gawaing ito ng pagsisisi ay mahalaga para sa ating espiritual na pagkabago. Ang pagkilala sa ating mga pagkakamali at paghahanap ng banal na awa ay isang mahalagang hakbang. Ang pagsisisi ay nagbubukas ng mga pintuan para sa isang bagong buhay na nakahanay sa kalooban ng Diyos. Pagkatapos magpakalinis sa biyaya, ang pangatlong bagay ay makipag-ugnayan sa mga katuruan niya. Bawat araw na bumabangon ako mula sa kama, sinusubukan kong maging 1% na mas mabuti, sinusubukan kong maging mas magalang, mas mapagpakumbaba, mas matalino. Sinusubukan kong maging kung ano ang nais ng Diyos na maging ako sa kabila ng lahat ng aking mga kasalanan. Alam ko na bawat araw na pinagsisikapan kong maging isang mas mabuting tao, mas napapalapit ako sa kung ano ang nais niyang maging ako. Para maintindihan kung paano ito gagawin ng pinakamabuting paraan, walang mas mabuti kaysa magsimula ng pagbabasa ng Biblia ng dahan-dahan upang masanay at higit na maunawaan ang ating lumikha. Ang layunin natin dito ay mapalapit sa Kanya at siya'y mapalapit sa ating tunay na pagkakakilanlan. Yung pang-apat na bagay ay ang panalangin at oras para sa Diyos. Sa totoo lang, ang panalangin ay naroon mula pa sa simula at ito ay walang alinlangan na isa sa mga pangunahing haligi para sa isang relasyon sa Diyos. Ngunit, maaari kang makipag-ugnay pa ng higit sa ating lumikha. Alam mo kung paano? Simple, sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa Kanya. Siya ang aking Ama, Siya ang gumagabay at nagpapakain sa akin araw-araw. Kung wala siya, hindi ko magagawa kahit ang paghinga. Kaya bakit ako mahihiya sa Kanya? Bakit hindi makipag-usap sa Kanya? Bakit hindi magbukas ng loob sa Kanya? Bakit hindi magpailalim ng buo sa Kanya? Pagkatapos makipag-usap sa Kanya, nagdarasal ako ng panalangin na itinuro mismo ni Panginoong Hesus sa atin. Ang panglimang bagay ay ang pagpunta sa simbahan. Maraming nagsasabi na para maging Kristiyano, hindi kinakailangang pumunta sa simbahan na tayo ang simbahan. Ngunit hindi ako sang-ayon dito. May isang panahon na lingguhan o kahit papaano 2 hanggang 3 beses sa isang buwan ako'y pumupunta sa simbahan. At ang pagkakaiba sa iyong buhay ay napakalaki kapag tumigil ka sa pagdalo.
Nakaranas ako ng halos 6 na buwan na hindi pumunta sa simbahan dahil sa aking mga alalahanin at masamang kalagayang pinansyal noong panahong iyon. Naisip ko na pagtuunan ng pansin ang aking oras sa aking mga personal na proyekto at tuluyang napabayaan ang tunay kong kailangan. At hulaan mo? Nagsimula akong makaramdam ng kahinaan at alam ko ang dahilan. Pagkatapos kong bumalik sa pagdalo kahit isang beses sa isang buwan, nakaramdam akong muli ng kaginhawahan, parang ako'y puno ng enerhiya at bunga ng biyaya ng Diyos, umunlad ang aking mga proyekto. Sa Hebreo Kabanata 10, versikulo 25, tayo'y hinihikayat na huwag pabayaan ang ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba, kundi mangaral tayo sa isa't isa, at lalo na habang nakikita ninyong papalapit na ang araw. Ang pang-anim na bagay ay ang pag-aayuno. Isa ito sa mga hakbang na ginawa ko nang ako'y patuloy nang ginagawa ang mga naunang nabanggit. Ang pag-aayuno ay isang makapangyarihang gawain na tumutulong sa atin na magtuon sa Diyos at hanapin ang kanyang kalooban ng mas matindi. Tinulungan ako nitong mapagtanto na may mga bagay sa buhay ko na maaari kong isakripisyo upang mas mapalapit ako sa Diyos. Pinatatag din nito ang aking pananampalataya, pinahihintulutan akong makita kung paano kumikilos ang Diyos sa aking buhay sa mga paraang hindi ko maiisip noon. Ngunit tandaan, ang pag-aayuno ay hindi lamang tungkol sa pagkain. Kaya maaari kang pumili ng isang bagay na labis mong kinagigiliwan para ipag-ayuno isang beses sa isang linggo. Ang pag-aayuno ay isang paraan ng paglilinis at ganap na pag-aalay na ipinapakita sa Diyos na handa tayong isakripisyo ang mga mahahalagang bagay sa atin upang hanapin Siya ng mas taimtim. Ang pangpitong bagay ay ang paglinang ng isang mapagpasalamat na puso. Sinimulan kong isagawa ang pasasalamat araw-araw, sa umaga paggising at sa gabi bago matulog. Kinikilala ang maliliit at malalaking biyaya sa aking buhay. Binabago ng pasasalamat ang pananaw at binubuksan ang ating mga mata upang makita ang pagkilos ng Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sa isang pusong mapagpasalamat, mas napalapit ako sa Diyos at natutunang higit pang magtiwala sa Kanyang plano para sa akin. Ang mga praktikal na hakbang na ito ay mahalaga upang maayos natin ang ating buhay espiritual at mapalapit sa Diyos. Hindi ito imposible, ngunit nangangailangan ng dedikasyon at pangako. Sa mga hakbang na ito, mapatatag natin ang ating pananampalataya, mamuhay ng may pagsunod at maranasan ang kaganapan ng buhay na nais ng Diyos para sa atin.
Umaasa akong naging mahalaga ang nilalaman na ito para sa iyo. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang magpatuloy sa pagkatuto ng isa pang gintong aral. Pagpalain ka ng Diyos hanggang sa muli.